Ano yung mga magandang experience mo while doing that movie, Megastar Sharon Cuneta, Christopher De Leon, and sabi nga nila, that was based sa story ni Charo, di ba?
Not only Charo's story, which makes it really very special, no?
Oo.
Not only Charo's story, but ang dami kong in-interview na madrasta for that.
Special, yeah. Mm. Mm-mm.
For that, oo.
Stepmother, oo.
Tapos, and it was also a different experience for me because I was going to work with Sharon Cuneta this time as an actress, this time as a director.
Oo.
Eh, hinawakan ko siya as executive producer of the Sharon Cuneta Show for six years.
Sharon Cuneta Show. <laughs> Ah, six years rin yun.
So, ako si Mami O, ako si Inang, di ba?
Oo. Oo.
So, eh, ngayon, magkaharap kami, ano, ah, actor, director.
Tor. Mm-mm.
So, sobrang bagong-bago sa akin yun. Bago ginawa yon, sina Malu were already telling me na you have to watch the, the, the movies of Sharon.
Mm. Yeah.
Nakita ko kasi parang isa lang yun.
Mm-mm.
Sabi ko, no, I don't wanna watch. Hindi ko panonoorin.
Mm.
Kasi ayokong ma-influence ako ng acting niya.
Yeah, oo.
Yun. So, I'm looking at this character. I'm seeing Sharon. She needs to be this character.
Mm-mm.
So, ah, hindi ako nanood ng mga pelikula niya. Tapos, um, ma- metikulosa ako kasi na direktor. O C, parang perfectionist.
Oo, oo. Yeah. Yeah.
So, ang tagal, aaralin ko anong anggulo, anong anggulo ng mukha mo, et cetera, et cetera.
Oo. Mm-mm.
Pero lahat naman yung pagkametikulosa ko, natutunan ko rin sa mga direktor na naka-, nakatrabaho ko.
Mm-mm.
No, sina Direk Lino, sina Direk Ishma.
Yeah.
Ang metikuloso rin nila.
Yeah.
So, yon. So, so yon. So, naalala ko talagang dalawang eksen, dalawang sequences lang ako a day.
Mm-mm. Wow.
Yeah.
Wow.
Minsan hindi ko pa nasasara.
Over budget ka na nun. <laughs> Dalawang oo, yeah.
Sobra. So, yun. And then, but, but eventually, she was seeing kasi, pa-, parang una, parang palagi siya nagbubulungan ni na Boyet. Ganyan, ganyan.
Yeah, ang tagal.
Grabe naman to, grabe naman, ano ba to?
Oo, oo.
Ano pa bang hinahanap niya? Pati si Tita Nida Blanca, parang thirteen takes na si Sharon.
Oo.
Ano pa bang hinahanap ng director na to? <laughs> So, yun. So, at I was,
Oo. At saka at that time, mention lang natin talagang pelikula, di ba? Film, hindi naman digital.
feel, oo, thirteen takes.
<laughs> Ilang, ilang lata ang <laughs> inubos mo, direct.
Oh, at magkano ang isang lata, di ba?
Oo, correct.
So, yun. So, but I wanted her to be the character. I did not want to see Sharon.
Yeah. Oo.
Yun. So, kaya ilang takes. And I need, ako talaga yung kailangan kong makita at maramdaman sa mata.
Mm-mm.
Pag hindi ko nararamdaman sa mata, kukol ko talaga another take.
How about Boyet?
Si Boyet, I'll never forget.
This is about Sharon. Oo.
I'll never, ay, si Sharon muna tapusin ko kasi, um, there was a time na umiyak na siya.
Sige. Sa pagod?
Sa pagod. Kasi we will be shooting from seven A M to seven A M of the following day.
Wow.
So anyway, oo, tapos sabi niya, my God, saan ganon.
Wala pang cut-off noon. Oo.
Ngayon lang ako nakapagtrabaho ng kanto, kapagod. So yun.
Mm.
But, but at that time, may monitor na kami.
Haba, yeah. Oo,
Nakikita niya sa monitor kung gaano siya kagaling.
Mm, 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 mm.
Nakikita niya that she's different.
Yeah.
And nakikita niya na, at nakikita niya na maganda siya.
Underacting siya dun eh, if I may say.
<laughs> Maganda siya. Angulo. Sabi ko, siya, yeah, tsaka pag kunyari medyo makita-kita ang taba, ganito ko ng konti.
<laughs> Flawless, oo. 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 Oo.
Tapos, uh, kunyari may eksena siya doon, tatakbo siya pababa ng hagdanan, cut!
Oo.
Eh, nakamotivate.
Oo. Ah, oo.
Cut! Sabi niya, "Wh- what?
Bitin. Yes, oo, oo, oo.
Sabi niya, talaga, what? Tapos sabi ko gano'n.
Oo.
Tapos umakyat ako, sabi ko, halika, tinakbo ko siya sa taas.
Oo.
Sabi ko, ang taba mo kasi pag tumatakbo ka pababa. Sabi ko, tumakbo ka ng three-fourths. It's high drama. Tumakbo ka ng three-fourths pababa.
Ano yung takbo ng three-fourths?
Three-fourths side.
Paano yung... Ah, three, ah, hindi yung frontal.
Side. Oh, hindi mo ka mag-frontal kasi everything is jiggling.
So, three... <laughs> Ngayon, bago yun, ah, tumakbo ka ng three-fourths.
So, kumanta ka ng ganyan.
<laughs>
So, yun. Si Boyet naman, may eksena siya with the sun.
Oh, so nakuha niya, oo. Mm.
No? Eh, syempre, grabe. Boyet de Leon.
Oo.
Dramatic.